O siya ay makinig kung gustong malaman kung paano magka twenty thousand nang hindi mo kailangang humingi sa bangko. Panoorin ang bidyong ito. Abot pa kayo? Baka pwede pa kayong kumuha kahit ngayong gabi hanggang madaling araw. Kayang-kaya nyo to. Siya, panoorin, makinig sa akin, at nang kayo ay magkaroon ng twenty mil. O yan, tingnan nyo naman, naglulutong. Ay paano ko yan nakuha? Ay hindi mo kailangan humingi, makiusap, at humingi ng reservation kahit napakadami mong bank account. Ay siya, eh ito na, makikinig ka. Tapusin mo ang bidyong ito para makakuha ka ng malulutong at maibigay mo bukas ng maga sa iyo. Ito na nga, yan. Pumunta lang kayo sa kahit na anong A T M na pumapayag na ang ilalabas nyo lang ay nasa four hundred pesos. Tinaray ko sa B P I, hindi pwede, isang libo ang minimum. Eh dito na lang kayo. Ito, alam niyo yan kung saan yan. Ay siya, ay punta na sa malapit na A T M na pumapayag na mag-withdraw ng four hundred pesos para tuloy-tuloy. Ay siya, salamat! Merry Christmas!